Uh, yan, cut, cut lang sa para malaman natin kung may singaw sa gitna, sa ilalim. Uh, thirty yards. So ito yung target niya mga boss. Halos nawala na yung tuldok. So ito. So magandang araw sa inyo mga boss. Bali ngayon is uh, papalitan natin tong panumpit natin. Yan. So yan o. Papalitan natin to ng ito, titesting natin kasi maganda to sa makapal yung skirt. Ito, bari okay to yung panumpit natin sa uy, manipis na skirt kasi medyo maliit yung butas nito. So ito medyo malaki. So mas maganda to sa makapal na skirt. So yan mga boss, uh, babaklasin natin to. Boss, mabilis natin matanggal. Yan o. Natin yung uh, tube natin mga boss. Yan. So ito gagamitin natin mga bago mga boss. Yan. So mayroon na yan ano sa loob mo ay, ayan o. Nakikita nyo may acetal na yan sa loob mga boss. Yan. So back up na tong teflon para hindi siya sumingaw. Ano nyo ng tila sa loob para matanggal yung mga dumi niya. Bawal to na may matira na ano sa loob eh. Mga parang mga ano niya dumi. Ito mga boss yung ano natin. Yan. Yan o. Yan may mga moist rin mga boss oh. Daming ano. Ano. Yan mga boss sa loob. Tingnan nyo. Buhay may buhay. Yan o. Yan. So dapat lagyan nyo ng yan, kahit ano lang na pwede nyo pang ano sa loob. Pang ano, para malinisan siya sa loob. So yan mga boss, bali lalagyan na natin tong uh, bago nating gauge. Yan mga boss, may uh, lilinisan natin ito mga boss.
Yan. Tapos dito sa kabila. Tapos ito, ayan, alagay natin to. Ayan. Tapos yung o-ring natin is papalitan natin kasi medyo may, ayan, may punit na mga boss, oh. So dito sumisingaw yung hangin natin. So, so yan mga boss, papalitan natin sumisingaw. Ayan. May punit mga boss, oh, ayan. Yung bibig niya sira na. Yan, oh. So papalitan natin ng bago. Yan. Yan mga boss, ang setup. Yan mga boss. So yan mga boss, oh. Lagyan natin ng oil. Yan. So ganyan lang yung setup niya. Tapos ah uh, ito dito. Eh, kinamig. So testing natin to para malaman natin yung pinaka ano niya. Yan. Yan. So magpa-pump tayo para malaman natin kung may singaw or wala. Mga boss, bali magpa-pump muna tayo. Magpa-pump muna tayo mga boss para malaman natin kung may singaw. So yan mga boss, yung hangin natin is mga ano lang yan mga boss, mga about three thousand P S I. So yan lang muna mga boss. So output natin is nasa one eight. Yan. So yan mga boss, ah uh, yan o. So gumagana na yung regulator natin. three mil, tapos dito one eight P S I. So goods na yan. Yan mga boss. So inuuna ko to mga boss, yung ano, yung setup na ganito kasi para may hawakan tayo dito mga boss. So depende sa inyo kung kung anong style yung unahin nyo, kung pwede na ilagay nyo agad tong panampit natin. Diba? Diba? Ah, diba? So yan mga boss, ha. So testing namin mga boss kung kaya yung Kaya mga boss, oh, wala nang clearance. So yun mga boss. Tapos, so ito ititesting natin mga boss yung makiksi lang. Yan. Ito, mga boss, silicone oil yan ha. Silicone oil. <laughs> Uh, para hindi delikado sa unit natin mga boss. Hmm. Ito na, Mike. Para maligo. Pa tanggalin natin ito kasi sa shroud natin yun mga boss. Tapos ito, uh, mabilisan lang ito na pagtanggal mga boss. Harap. Hindi dapat wala sa amin ito. Okay na. Ayos. Lupot ba? So mga boss, oh. Yung set up. Yan. Medyo maiksi lang. Tapos, itong scoop natin.
Goods. Testing ah. So yan mga boss, uh, bale ititesting natin yung yan mga boss, ang setup. So ititesting natin mga boss ah. So yan mga boss, bale dalawang astro to mga boss. Ito yung makapal yung skirt, ito yung manipis. So unahin natin yung makapal yung skirt mga boss. Ang video yung may ako. Mga tatlo, tatlo, ah, mga five shots lang mga boss. Taas. Ito, ito to ah. Oh, dara lang ito ako ninyo ah.
May bala na na eh.
Ah. So yan mga boss, bali yung five na tira sa taas. Bali makapal na sa babaw meg, sa babaw, sa pinakababaw gid.
Di, di mo target eh.
Bali mga five na tira lang mga boss. Tapos yung manipis na skirt sa baba, ah, sa gitna, sa ilalim. Igo man.
Hmm. Anong gamit mo to?
Sa damol meg. Na dra. Lima lang ginada. Ah, buah.
Dulom na ba?
Hindi kaya.
Kaya.
Yan mo na, Mike.
Hmm.
Kaya.
Grouping sa. Di ba may datdang itom?
Hmm. Okay. So yung target natin mga boss is nasa thirty yards lang. Ako sa dalawang ah. Pila na?
Lo.
No, sige, tira.
Tata.
Ah, sita. So limang tira lang tayo mga boss. Tapos sunod sa yung kaibigan natin. Tapos sunod ako sa baba. Nasa taas yung target natin, thirty yards yan mga boss. So wala tayong gamit na side shot cam kasi uh, nasira yun. Tsaka hindi pa natin napinturahan.
Tawag na, Mike. Bye. So yan mga boss. Bale, sunod ako sa baba. Titira mga boss yan. Magta-target dun sa ano. Yung target natin is mga nasa thirty yards pa rin mga boss yan. So natapos na yung uh, astro na makapal yung skirt ito. So dito tayo sa manipis. So ako titira sa manipis. So compare natin yung mga tama kung ano kaganda sa luma, ah, sa luma. Yan sa manipis to mga boss, oh, mga, manip, mga maninipis na skirt. Ito makapal yan, oh. Iba ma, malak, malak, ma, makakapal yung ano niyan, yan. So dito tayo limang tira. So ganito ang sistema. Medyo madilim na. Uy, damda. Sa babaw, kading ka nga tir arang damo-damo tadtada.
Hindi ah, pinaka-up.
Ang may ngalan ni thirty yards.
Hindi. Ang sa gitna lang.
Ah, ako nang sa sa, sa ano ah, sa dalam ah.
Ah.
Itong Japan lima. Mhm. Yan mga boss. Bali. Ito lang yun sa side. Oh, wait lang isa. Ilan na to? Tatlo?
Oo.
Apat yun, oh. Tatlo.
Apat na to?
Tatlo guro ah. Bigawan tayo isa.
Tatlo ba to?
Oh, isa, last.
Baskog pangin.
Okay. So try natin. Puntahan natin mga boss yung ta. So puntahan natin mga boss kung saan yung tama na ang ano natin. So yan mga boss, oh. Yung target natin na. So hindi natin alam kung saan tatama ang yan mga boss, oh. Hindi pwede maghapot, Mike.
Ha?
Pwede, no? So yan mga boss, yung ito yung ah, sa kaibigan natin yan. So maganda yung tama ng makapal na skirt mga boss, yan oh. Ah, thirty yards. So ito yung target niya mga boss. Halos nawala na yung tuldok. So ito yung mga tama sa baba, bali pag zeroing namin yan mga boss. So hindi pa namin nakita, hindi pa namin ano sa gitna. So nung na-zero na, ito yung mga tama niya. Tapos yung sa akin, Uh, ito sa baba mga boss, oh. Yung makapal, ah, yung manipis ang skirt. So may tama rin sa gitna, pero meron siyang mga tama sa baba na uh, nagkahiwalay. So okay rin yung tama niya. Yan. Kaso lang minsan dito, minsan sa baba. So yan mga boss, okay rin yung manipis, pero mas okay yung makapal kasi hiyang sa unit natin mga boss, oh. Yan, ganyan yung tama niya. So yan mga boss. Yan mga boss, yung target namin dun, oh. So medyo malayo, thirty yards. Yan, so okay na. So yan mga boss, ah uh, kayo nang bahala mag ah uh, tawag nito, mag ano, mag comment kung uh, saan yung, depende yan sa unit ng mga boss kung saan yan. So ito mga boss, pakita ko lang. Yan. Yung makapal na skirt. Yan mga, mga boss, ah uh, hanggang dito na lang yung video natin mga boss. Bale, depende na sa inyo kung saan yung uh, astro na makapal or manipis yung gamitin nyo. So maraming maraming salamat ulit sa panood nyo. Ingat sa inyo lagi. God bless and good luck.